Good evening, guys. Good day to all of us. So, we are discussing now yung saan ba mas magandang ilagay ang long pips na kahoy. Sa all wood ba? Sa Happy Bat ba? Or sa carbon na kahoy or rackets? Siguro, if you ask me la- as a user of long pips and you are playing, uh, do you want to improve your play? Ah, na baka nag-iisip kayo na baka mamaya uh, the problem is the rackets or the bat or yung kahoy mismo. So maybe I can give a little bit of tips on how to choose uh, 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 tawag to, as a racket or a blades in your uh, setup. Ako kasi, as a player of table tennis, ah, nagsimula ako sa Happy Bat. Hanggang sa napapunta ako sa all wood. Hanggang sa napunta ako sa carbon. So, nagsimula ako sa mahinang kahoy. Nag-start ako sa mahinang kahoy. And then, nag-start ako sa long pips na may sponge. Ah, in that in that uh, specific way or dun sa pinagdaanan ko using the long pips, naging way siya para mas gumanda yung mga push ko ng bola. Para mas maging strong siya at mas maging mabilis, at mas makontrol ko siya. Kasi kapag ang gamit natin all wood o Happy Bat, kuwan lang siya eh. Basic lang sa atin para kontrolin yung bola. Although, kapag Happy Bat yung gamit nyo, mabagal siya. Ah, as in, mabagal talaga siya. Unlike to the all wood, ang all wood, meron mga parte na all wood na mabagal din talaga. Pero depende kung paano mo tinitira or paano mo tinatimingan yung bola. Ah, kasi depende, sometimes kasi <coughs> sometimes kasi ah, nagkukulang tayo sa push or nagkukulang tayo sa timing. Halimbawa, on the rise, yung kuha niya, kapag nilate mo siya, kailangan pagtama ng bola niya, konting push natin sa pauna para bumilis yung bola. And sometimes naman, meron tayong mga kuha ng bola kasi sa long pips na parang iba yung iba yung way of ah, timing na ginagawa natin. At the same time, the angle of the rackets. So, ako nagsimula ako dun sa may sponge, one point zero, hanggang sa bumaba ng bumaba ng bumaba, hanggang sa nawalan ng sponge. So ngayon, ah, nagsimula din ako sa all wood na walang all wood, tapos ang dinikit ko sa kanya ay ah, Tawag dito, ang ginamit ko sa kanya ay Ox. Ang unang kahoy ko noon that time na ganyan ako ay Stiga Master. Ayan ang kauna-unahang kahoy ko. Ay, pangalawang kahoy ko, Stiga Master. Ay, paunang kahoy ko nga na maayos, Stiga Master. So, dyan ako unang natuto. After ko niyan, nag-switch ako papunta sa seven two nine na kahoy, yung disusi pa, yung nababalance mo yung carbon niya. So, yun. Uh, gumamit pa ako noon ng disusi na yun. So, mas, uh, sabihin na natin, naging effective din sa akin yung disusi na yun. Although carbon siya, napaka, napaka-control kasi niya. At the same time, napakadali sa kanya para i-block siya, mag-observe ng bo-, mag-absorb ng bola, tumulak, bumlock, mag-set ng bola. So yun, siguro, ayun, carbon siya, pero naging control para sa akin. Then, gumamit ako ng Androblocks. Ah, Androblocks, tanda-tanda ko, gustong-gusto ko kasi siya kasi ang bilis ng bola ng Androblocks. Kaso nung ginamit ko yung Androblocks, nagwala naman yung aking long pips. Outside talaga lahat siya. So, dahil close to table ako, dahil close to table ako, nahirapan ako sa kanya. Kasi yung timing ng bola ko ay hindi tumatama sa, sa, sa kung ano yung tamang timing kapag ganong klase ng kahoy yung gamit mo. So, sometimes kasi kapag ganon, kailangan talaga, lalo na close to table ka, makuha talaga, kailangan maluwag lang yung hawak mo sa raketa. Hindi ko naman sinabi na hindi ko na perfect or nagagawa yung tamang way of blocking. Pero nahirapan ako ng konti. Sa, nahirapan talaga ako sa kanya, Androblocks. Then after nan, ang sumunod na sa akin ay siguro yung sumunod ng pinakamaganda at ginagamit ko pa ngayon is yung G, Joola Carbon. Yung Joola, carbon din siya. Yung sweet, control na control talaga siya. So, sabi ko nga sa inyo, it depends upon kung anong klase ng kahoy yung ginagamit mo. Walang problema kung carbon, all wood, happy Batman yan, wala pong problema. As long as you can control and you know the timing of the ball kapag kinukuha natin siya. Kasi sometimes kasi, kaya tayo nagkakaroon ng problem kasi kapag sineset natin yung bola or tinitira natin yung bola, nawawalan tayo ng out of, nawawalan tayo ng control. So, nagkakamali tayo, yung timing natin, nagkakamali natin. That is the problem when it comes in long pips and the blade. Kapag hindi talaga umuugma. So, siguro for me, walang problema kung mag-carbon po kayo, lalo na sa ngayon. Pero if you are a beginner, I think carbon is not advisable para sa inyo kung beginner lang, beginner pa kayo. Kasi, kasi masyadong mabilis agad yung bola. Then, ang kuwan doon, mabilis agad yung bola, mabilis din yung kuha ng bola nyo sa long pips. Hindi kayo matututong magpabagal ng bola. So, ako kasi nagsimula ako sa mabagal. Kaya nung pumunta ako sa mabilis, dala-dala ko pa rin yung yung tira ko na mabagal. So, ayun siguro yung mga advantages when if you are starting dun sa pinakamababang klase ng kahoy. Then, you up, then tumaas ka ng tumaas. Siguro, iyon yung mga pwede kong tips na maibibigay. If you choose Happy Bat, it's okay. Uh, mabagal yung bola, control yung bola, it's okay po. Wala po tayong problema doon. If you use all wood, wala din tayong problema dyan. Kahit mabilis po ang kahoy niyan, kahit, kahit mabilis ang kahoy niyan, as long as you know how to control your rackets, your pushing, your blockings. Ang blockings po dapat ina-absorb. Hinahayaan po natin siyang bum-, umi-, ah, parang mag-back. Ano po, mas kailangan natin yun kasi nagkukuha nga tayo, eh, nag-absorb. Then, when you, if you use, uh, carbon, expect nyo na po yung mabibilis na bola. Then, you need to, uh, you need to study a lot and you need to learn a lot about kung paano natin kukontrolin yung bola mula sa mabagal, mula sa mabagal papunta sa mabilis. Then, at the same time, you absorb. Ano po, basta tandaan nyo lagi, if you bl-, if you want to block, if you want to absorb the ball, close the table, kailangan po maluag lang yung hawak natin sa raketa. Ano po, that's all for today. Thank you and God bless. Bye-bye. I hope meron po kayo natutunan.